Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong October twenty-nine, twenty twenty-three at October thirty, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, muling nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. At sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming salamat din po. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa, sa ating pong sumada sa petsa ngayon pong October twenty-nine. Ayan, dito po tayo sa October. Ayan, dito po ay eleven at ten, twenty-nine sa ating petsa at twenty-three sa ating taon. Ayan, October twenty-nine, twenty twenty-three. I-simplify pa rin po natin itong mga number natin ito. Dito, one plus zero is one. Uh, two plus nine is eleven. Uh, two plus three is five. Itong mga dito sa bandang gitna rin po, i-add lang natin. one plus eleven is twelve. At eleven plus five is sixteen. Ganun pa rin po dito sa bandang baba. twelve plus sixteen is twenty-eight. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-eight. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong number natin dito. one plus eleven plus five is seventeen. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero naman po natin. Meron po tayong labing siyam. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-eight, labing siyam o kaya naman po ay labing siyam, twenty-eight. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At uh, para mas marami po tayong mga numero na pwede nga po natin pagpilian, kagaya pa rin po ng dati, yung mga number natin, yung dalawang number natin dito, i-simplify din po natin para may sumada. Ayan, dito tayo sa seventeen, sumada, uh, simplify muna natin, one plus seven yan ay eight. Ayan. At uh, dito naman sa twenty-eight, two plus eight is ten. At dahil nga po yung ten po ay two digits din, isi-simplify din po, sinimplify din po natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, at ito po yung isusumada natin, eight tsaka one. Unahin po natin isumada yung eight, kukunin muna natin itong seventeen. Ayan, sumada labing siyam, one plus seven is eight. Pwede rin yung thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At twenty-six, ayan, sumada twenty-six. two plus six is eight. At dito naman po sa one, ayan, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. At pwede rin po dito ang Ito, kukunin na po natin po pala ito, itong twenty-eight. Ayan, twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Pwede rin dyan yung thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At pwede rin ng nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At ayun mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong October twenty-nine. Rumble lang po natin yung mga ito. Yan, meron tayo ditong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, one, ten, twenty-eight, thirty-seven at twenty-nine. Ayan, pipili lang po tayo dito kung alin po yung mga nagustuhan po nating mga numero o mga kombinasyon po na po pwede po nating tayaan. Yan, rumble lang po natin itong mga number natin, mga naka-encircle na ito. At yung sample natin, kinuha natin yung nineteen, nineteen, eight, at seventeen, twenty-eight. Ayan, puro eight. At ten, twenty-six. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October twenty-nine. Ayan, meron po tayo ditong nineteen eight, seventeen, twenty-eight, at ten, twenty-six. Ayan mga idol, itong mga sample natin yan. Kung nagustuhan nyo naman po sila, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. O di naman kaya, pwede kayong kumuha dito sa taas. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty-nine, twenty twenty-three. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ngayong October thirty. Ayan mga idol, magkakatapusan na naman po. At ayan, dito po tayo sa October, yan ay ten pa rin tayo. At, at thirty sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ganun pa rin po, kagaya pa rin po ng dati, simplify pa rin natin yung mga number natin yan. one plus zero is one. three plus zero is three. Uh, two plus three is five. Ayan mga idol. At sa bandang gitna, ganun pa rin po. Ayan, add lang natin. one plus three is four. Uh, three plus five is eight. Ganun pa rin po sa bandang baba. four plus eight is twelve. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong dose. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. one plus three plus five is nine.
Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong nine. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. nine, dose, o kaya naman po ay dose, nine. Pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon natin ito. At dahil single digit naman po itong nine natin, rekta na po natin siyang ilalagay dito, nine. Hindi na po natin kailangang i-simplify. Dito sa twelve, dahil two digits siya, ayan, isi-simplify natin. Kaya magiging one plus two is three. Ayan mga idol, at yan po yung isusumada natin, nine tsaka three. Uh, dito po tayo sa nine, kukunin, uh, pwede dito ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Uh, twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga sumada natin sa nine. At dito naman tayo sa three, kukunin muna natin itong dose. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dito ang thirty. Sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero natin nakuha na pwede po natin pagpilian. Dito po sa ating sumada ngayon pong October thirty, meron tayo ritong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, three, dose, thirty, twenty-one at thirty-nine. Ayan, sa mga number natin yan, pili lang po tayo, rumble lang po natin kung ano po yung mga kursunada natin, mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, pili lang po tayo dyan. At doon naman po sa ating sample, ayan, kinuha natin yung twenty-seven, twenty-seven, three. Then twelve, thirty-six. At fourteen, ay sorry, nine, nine, twenty-one. Ayan mga idol. Ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayong October thirty. Meron tayong twenty-seven, three, dose, thirty-six at nine, twenty-one. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede na rin pong matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo, nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwedeng pwede po. Pwede rin naman kayong dito sa taas lang po kumuha. Ayan, kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga kursunada nating mga numero.
At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October twenty-nine at October thirty, twenty twenty-three. At bago nga po tayo magtapos, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers na ang mga sumada po nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong makakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po yan ng lokasyon. Ayan, dito man po sa ating bansa o sa ibang bansa, sa abroad ay po pwede po. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayon pong October twenty-nine at October thirty. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.